Say good morning. Say good morning, anak. Today is August 26, 2025. Ayan po guys, napakalamig mga palangga. So good morning, good morning. Happy blessed Tuesday, everyone. So napakalamig ngayong umaga guys. Ayan. Kanina pa kami gumising ni Papi guys at sa katunayan nga, at tapos na pong kumain si Papi. Yung ulam po namin is lechong baboy kasi mayroon pong nagbigay sa amin guys, yung cousin ko po mga palangga. So ayan, good morning. Ito po ang update ni Papi ngayon guys. Ayan po, relax na kaayo si Papi mga palangga kay nganuman. Busog naman ni guys. <laughs> Busog naman is Papi guys. Purti ng busugan ni Papi mga palangga. Oy! Say good morning anak ko. Papi, say good morning to your viewers. Sige na anak. Mag-good morning ang baby. Hinahilo guys. Happy, happy Tuesday. So ngayong araw mga palangga is napakalamig talaga. So mabuti na lang is tumila na po yung ulan kasi dalawang araw po ang lakas ng ulan po dito sa amin. So nagbabaha na yung sapa. Yung tubig namin dito na supply guys is ano, lubog. Lubog siya guys. So good morning, good morning. Kumusta po ang inyong morning? I love you all guys. Mahal na mahal ko po kayong lahat at ganun din si Papi. Mwah! Ayan. This is Papi's update this morning. Ayan, time check here is 8 a.m. So titingnan ko doon sa may faucet guys kung may tubig na ba. Kasi wala kaming tubig ngayon mga palangga. Naubos yung pondo namin kasi ilang araw, tatlong araw na walang agas dito sa tubig guys. So good morning! Happy, happy Tuesday! Araw ngayon ng Martes guys. Agosto 26, tuig 2025. At ganun din. Yan. Hindi ko po yung binuksan yung bintana guys kasi napakalamig. Yang naiwan na pinadala na package guys. Yan, para yan sa aking apo mga palangga. Yan. Tinabi ko lang kasi kapag pumupunta po sila dito, ibibigay ko yan. So good morning, good morning. I love you all guys. At mahal na mahal din kayo ni Papi guys. <clears throat> Good morning. Napakalamig na umaga mga palangga. Grabe. Ang lamig talaga mga palangga. Di matabang ang katugnaw. Tugnaw sa panahon guys. Grabe. So ayan.
Medyo kanina guys, ang ingay ng mga sasakyan kasi ano, maraming pumapasok sa eskwela at sa nagtrabaho din. Yung mga motorsiklo guys, mostly ang ingay ng mga boses. Bihira lang yung mga okay lang ang boses guys. Mostly yung mga ibang motorsiklo na dumadaan dito mga palangga is napakalaki ng boses, napakasakit sa tainga. So yan si Papi oh, relax na relax lang siya guys kasi busog na busog siya. Yung ulam niya is lechong baboy. Pinapaksiw ko po guys. Pinapaksiw ko po yung ulam ni Papi. Uy, uy, uy. Unsa na anak? Kuto na anak? Agoy. Kuto ng itom. Ay sus, buyag eh. <laughs> Buyag. Buyagi in taon ninyo akong anak si Papi. Buyagi, buyagi. Ha? Yan, mag-say good morning ka, bless mama, be. Bless mama, be. <laughs> Bless mama. <laughs> Lipayas kong anak ko, ni dool ko, ay. Bless mama. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo kong anak nga gwapo. Very good. Oy, pagkagwapo. Kuha na tos muta, be. Sus, kapinangga sa anak. Kapinangga. Ayan, thank you for watching guys. Ito lang po muna ang update ni Papi. Say good morning anak and bye-bye anak. And say thank you. Pagkagwapo, oy. <laughs>